Introduction, ang katutubong mamamayan ng Pilipinas ang nagpapanatili ng kultura at pagkakakilanlan sa bansa. Ang, ang pambansang minorya ay marginalisadong grupo sa ekonomiya, politika at panlipunan sa Pilipinas. So, yung minorya daw po is ito yung nagpapanatili ng mga kultura sa ating bansa. Kabilang din sila sa ekonomiya and sa politika and also sa panlipunan nga po dito sa ating Pilipinas. Ano nga ba ang pangkat minorya? So, ang pangkat minorya daw po ay uh, maliit na populasyon, nakakaranas sila ng diskriminasyon at marginalisasyon. Kumbaga, nasa pinakamababa silang level ng ating lipunan. Ano nga ba yung pinagkaiba ng mayorya sa minorya? So, yung manorya is ito yung pinakamalaking ano, populasyon sa ating lipunan at nakatira sila sa kapatagan, sa tabing dagat. So, yung kung kanina yung minorya is maliit na populasyon. So, ito nga pong mayorya is malaking populasyon. So, ayun po yung pinagkaiba nila.
Dumayo naman tayo sa uri ng pangkat minorya sa Pilipinas. Ang unang pangkat ay etnikong minorya. Ito ay isang pangkat etniko na naninirahan sa isang rehiyon o lugar na sama-sama. Sa kabuuang populasyon ng Pilipinas, mayroong iba't ibang tribo o grupo ang bumubuo sa etnikong minorya. Tinataya lamang sampung porsyento sa kabuuang populasyon ang bumubuo rito. Ikalawang pangkat, ang relihiyosong minorya. Ito ay tumutukoy sa pangkat minorya na nagsasagawa ng mga kaugaliang panrelihiyon o may mga paniniwala na naiiba o sumasalungat sa karamihan o sa kabuuang paniniwala ng populasyon. Sumunod ay linguistiko na minorya. Ito ay isang grupo na magpapanatili ng kanilang sariling wika sa kabila ng pagpilit na maging bahagi ng isang nangingibabaw na populasyon na may isang wika na naiiba sa kanilang wika. Huli ay pambansang minorya. Ito ay naglalahad na makilala para sa kanilang pambansang budhi, lugar ng pinagmulan, at hindi para sa mga katangian tulad ng etnisidad, relihiyon, o lingwistika.
So, good day everyone, at narito naman ang halimbawa ng mga pangkat minorya sa Pilipinas. Unang-una na rito ang mga Negrito. Sa migration theory, ang unang, sila ang unang taong dumating dito sa Pilipinas. Naglakbay sila, um, sila sa mga lupaing tulay mula sa kalupaang Asya noong twenty-five thousand na taon nang, nang nakalipas. At ang mga Negrito ay tinatawag ring Atis or Aktas. At narito naman ang mga katangian nila. Kung makikita naman natin sa larawang ito, uh, ang mga Negrito daw ay maliit na tao, kulot ang buhok at maitim, at pango ang ilong. At ito naman ang mga tingian, at tinatawag rin itong itneg. Ito ay pangkat etniko na namula sa Pilipinas. Ang, ang mga salitang tingian ay nagmula sa Malay na tangi, tingi, na ibig sabihin ay mataas na lupa. Ito ang salitang tinatawag sa mga taong nakatira sa, sa bundok, tulad sa Bohol, Basilan, at Mindanao. Yan, yan sila. At ito naman ang Hanuno. Tinatawag, katulad ng nauna natin, um, tinatawag rin silang tingi, tingi, dahil nagmula rin sila sa mataas na lupa or bundok nga. Katulad nga sa Bohol, Basilan, ganun. Tulad din nila, ganun din yung tawag sa kanila. At meron ding iba, isa pang silang pagkakilanlan, which is ang Mahika. Kasi kinikilala rin sila na may karunungan sa pag sa, sa lamang kagaya ng gayuma, kulam, ganun. So, sunod naman ang Igorot. Siguro pamilyar na tayo sa Igorot. Uh, saan nga ba nagmula ang salitang Igorot? Ang tawag na Igorot ay nagmula sa mga Hapon. At nung dumating dito ang mga Amerikano, ay sinulat ni Doctor Barrows na kinukupkop niya na ang pangalang Igorot upang itawag sa kabuuan ng mga tribong Malay sa Hiwagang Luzon na may pare-parehas na pisikal na katangian at parehong kultura. Sunod naman ang Kalinga. Ang Kalinga ay isang walang baybayin na lalawigan sa Pilipinas. Uh, napapalibutan ito ng mga bulubundukin sa Timog Abra sa Kanluran, Isabela sa Silangan, Cagayan sa Hilagang Silangan, at Apayao sa Hilaga. Bago ang nineteen ninety-five, dati isang lalawigan ang Kalinga at Apayao na pinangala, pinangalanan Kalinga Apayao hanggang sa maghiwalay yung dalawa para sa ikabubuti ng individual.
Ngayon naman ang Bontoc. Ang Bontoc o Bontoc ay grupong matatagpuan sa gitna ng silangang silangan bahagi ng Mountain Province sa Pilipinas. Yan. At dati silang nagsasanay sa pangangaso sa ulo at may mga natatanging tattoo sa kanilang katawan. Ayan, kung makikita nyo.
Ifugao ay kilala sa paggawa ng hagdang-hagdang palayan o rice terraces. Ang bahay ng mga Ifugao ay yari sa puno ng pipino, tambo at kugon. Naghahabi rin sila ng mga damit kung saan kanilang magagamit sa taglamig na klima sa bundok. Nakagawian na rin nila ang paglilibing na inilalagay sa hangdel o upuan sa loob ng maraming araw na may mahinang apoy sa ilalim para ipreserba ang bangkay. May apat na uri ng mga Manobo. Una ay ang bagani o ang mandirigma. Pangalawa ay yung baylan, ito yung mga pari at mga manggagamot. Pangatlo ay yung manggagawa o mangsas- magsasaka. Pang-apat is yung, yung mga nabihag nila na kalaban at yung mga naparusahan nilang kauri ay ginagawa nilang mga alipin. Nakaugalian sa paglilibing. Ito ay kapag yung lalaki ay namatay, kanilang inililibing na nakaharap sa silangan upang ang pagsikat ng araw ay maging hudyat ng kanilang oras na para sa kanilang pagtatrabaho. Habang kapag ang babae naman ay namatay, inililibing nila ito at inihaharap sa kanluran upang sa paglubog ng araw ay magbigay hudyat na oras na para magsaing. Sa oras na takpan na ng lupa ang libingan, ang lahat ay tumatalikod upang mapigilan silang mahikayat na sumama sa namatay. Ang Tiruray ay nanggaling sa salitang Teru na nangangahulugang lugar kung saan nagsimula, ipinanganak at nakatira. Ang salitang Ray naman ay nanggaling sa salitang Daya na nangangahulugang sa mataas na bahagi ng isang batis o ilog. Nahahati sila sa mga grupong baybayin, ilog at bundok. Ang coastal o lowland Tiruray ay may malapit na pakikipag-ugnayan sa mga Maguindanao, Muslim at sa mga populasyon ng Kristiyano. Marami sa kanila ang namumuhay na sa modernisado, gayunpaman ang mga Tiruray na nakatira sa bundok ay nananatiling nakatira sa tradisyonal na pamamaraan ng kanilang pamumuhay.
Ang mga damit ng mga T'boli ay yari sa hibla ng mga abaka. Kilala rin sila sa kanilang magaganda at makukulay na kasuotan na hinabing tinalak. Bahagi rin ng kanilang tradisyonal na kasuotan ang pagsusuot ng mga makukulay na kwintas. Ang pangunahin nilang ikinabubuhay ay ang pagsasaka. Ang pangkat Bilaan ay kilala rin sa paggawa ng mga kasuotang mula sa abaka, mga ornamentong bas at beads. Ang Lumad ay isang pangkat ng mga katutubong tao sa katimugang Pilipinas. Ito ay salitang Cebuano na nangangahulugang katutubo. May labing pitong pangkat na lumad sa Pilipinas. Ito ay ang Ata, Bagobo, Banwaon, Bilaan, Bukidnon, Dibabawon, Hiligaynon, Mamanwa, Mandaya, Mangwanga, Manobo, Manaka, Mansaka, Tagakaulo, Taday, T'boli, at Tiruray at Ubo. Ito ay binubuo ng labing dalawa hanggang labing tatlo milyong tao o labing walong porsyento sa kabuuang populasyon ng Pilipinas. Ito ay nahahati sa isang daan at sampung pangkat etnolinguistiko. Sila ay itinuturing na marupok na pangkat na naninirahan sa kagubatan at mga baybayin. Mapapansin ninyo, ang mga katutubo dito sa Pilipinas ay mayroong kayumangging kulay, magaganda ang kanilang kasuotan, at maraming mga palamuti sa katawan.
Mga isyu hinggil sa pangkat minorya. Una, hindi pagkilala sa karapatan ng pambansang minorya sa lupang ninuno at teritoryo. Pangalawa, pandarambong sa likas yaman sa kanilang lupang ninuno. Pangatlo, maling representasyon sa gobyerno, makasaysayan, kapabayaan at pagkakait ng serbisyong panlipunan. Ikaapat, hindi pagkilala ng kultural na pagkakakilanlan. Ikalima, komersyalisasyon, pambabalahura at maling representasyon ng katutubong kultura at pagkakakilanlan. Ikaanim, institusyonal na diskriminasyon. Ngayon naman ay dumako tayo sa batas at gawaing nagproprotekta sa pangkat ng mga minorya.
Indigenous People Rights Act at sa isinusulong ng Philippine Task Force for Indigenous People Rights at sa Charter ng United Nations. Akdang panitikan tungkol sa pangkat minorya. Katutubo ni Tatay Remo Fenis. Tungkol ito sa isa sa mga isyung kinakaharap ng ating mga katutubo. Nais nitong sabihin na ang mga katutubo na siyang pinagkakaisahan ng mga may kapangyarihan o nasa mataas na posisyon ng lipunan. Ang mga katutubong ito ay di masyadong nabibigyan ng focus sa lipunan marahil sa kanilang pagkakaroon ng kakaibang kultura, pananamit at paniniwala. Madali tayong namangha na makita ang mga katutubo na isinasabuhay pa rin ang kanilang kultura. Nabibigyan lamang sila ng pansin kapag may mga dayuhang dumadayo dahil na rin sa kanilang makulay na kultura at kasuotan sapagkat naipapakita nila ang katingkaran ng kultura ng Pilipinas. Kadalasan silang ginagawang kaaliwan tuwing may mga piyestahan sa bayan.